Yo, what's up mga kapapart? Uh, good morning. Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Commander Papart. So mga kapapart, uh, for today's video mga kapapart, uh, maglinis ako ng sasakyan kasi may lakad yung amo ko mga kapapart. Uh, umpisahan natin na maglinis mga kapapart. Unahin natin sa bandang kaliwa, sa may uh, gilid at saka sa windshield.
Magandang tanghali pala sa ating mga kaibigan dito sa mundo ni Lolo Whitey. Shout out po sa inyong lahat. Uh, ngayon mga kapapart, uh, maglinis ako ng uh, sasakyan. Tapos dito na ako sa likod, sa may windshield sa likod. Uh, punasan ko na mabuti kasi uh, may lakad yung amo ko guys. Uh, ganito ang buhay uh, driver mga kapapart. Uh, kahit mainit, sipag lang para sa ating Uh, pamilya, para makakain tayo ng tatlong beses sa isang araw guys. Ayan. Uh, sobrang init dito kasi tanghaling tapat dito, alas dose. Uh, punasan ko yung sa uh, harapan, sa may windshield. Uh, makintab na makintab to guys. Uh, maganda na tingnan kasi wala nang mga alikabok. Ayan, sobrang init dito sa amin mga kapapart. Yung mukha ko, ano na, pangit na. Ah, yung t-shirt ko, nilagay ko sa ulo ko kasi sobrang init. Oh. Malinis na malinis na yung windshield mga kapapart. Ah, shout out pala kay uh, Lolo Phil T V. Shout out po sa iyo, idol. Kape-kape muna tayo pag may time, idol. Diyan sa uh, Batangas. Shout out sa mga kaibigan natin dyan. Ayan mga kapapart, dito na ako sa harapan, sa may bumper. Uh, punasan ko para mawala yung mga alikabok guys. Uh, ganito lang yung sideline ko guys kung walang uh, kain ng isda sa dagat. May ano naman tayo, may kunting sideline naman tayo. Pag may tumawag sa atin na magpapamaniho, puntahan natin at maka magkapira tayo ng kahit kunti para pambili ng gatas at saka bigas. Kung nandito ka sa probinsya, kailangan mong magsipag. Uh, ano lang, yung mga trabaho natin, uh, pa hunting-hunting lang, kahit saan tayo ilagay. Kung walang customer sa ating maliit na shop, tapos may tumawag sa atin, tapos kung walang kain yung isda, uh, may may ano tayo, may sideline. Ayan mga kapapart, nandito na ako sa gulong.
Oh, sobrang init dito. Oh, ayan na guys, oh. Mukhang makintab na yung sasakyan na dinala ko kasi may lakad yung amo ko guys. Ayan. Mukhang maganda na. Thanks for watching mga papart. Uh, bye bye. God bless.